To? Ito naman eh.
Ang alin?
May ilaw ron.
<laughs> Hindi, paano ko to papractice? Ay, ipapakita mamaya kay Ate May.
Mamaya, paano mo? Hindi, buhay pa yan, buhay pa yan.
Papaano? Sigurado ka. Ay, alam ko na, yung memory card pala, pagpapalit natin, di ba?
Ano?
Minsan may utak din pala ako.
Papasa mo? Papasa mo?
Kailangan nagka-utak.
Ay, hindi, meron pala ako dito.
Eh, paano mo maano yun?
Saan mo ba ito nisas nisasaksak?
Dito, sa malaking bilog.
Sinasaksak. Saan mo nilalagay? Sa may, sa may headset?
Yan. Sa puwet. <laughs> Dito. Dito sa taas.
Dito? Eh, kasya yata yun sa akin eh. Tingnan mo nga.
Try mo.
Pero nilagay mo na lang sa YouTube yung ano, yung kay Alfie.
Ang alin?
Natawa ako dun kay Alfie. Sobrang energetic niya.
Wala kang kabuhay-buhay eh.
<laughs> Ang back up, no? Natawa ako dun sa ano. Ang ganda talaga dun sa audience eh.
Ma hindi ka siya.
Tuwang-tuwa ako dun.
Sabi ko nga eh.
Hala, Ron!
Sabi ko, ba't ganun ang dami ng...
Mic na lang, mic.
Ay, battery! Magkaparehas tayong battery. Ay, hindi pala.
Mic mo na lang.
Natutuwa ako doon sa pagbukas ng ano eh,
Anong mic?
Microphone.
kartina ko doon.
Wala akong minus one.
Okay, ito na.
Sa'yo ko natawa eh.
Ayos to meron.
Ah, hindi pasa mo.
Matagal ba to?
Oo, oh, wag lang gagamitin.
Eh. Huwag mong gamitin.
Kaya nga di ko na ginagamit eh.
Malay mo gumamit, gumamit pa. <laughs> Gumamit pa mamaya.
Gumana pa.
Uy, bilisan mo!
Ayun lang, di ba?
Ito si Ron Ron, gigil na gigil eh.
<laughs>
Oh.
Okay, tama ng kalokohan ito.